Para sa mga malalayong lugar tulad ng Sitio Culago sa Doña Remedios Trinidad, Bulacan, mahalaga po ang daanan. Ang mga residente kailangan ng tulay para makapunta sa eskwelahan, makapagtrabaho at makatawid sa kalapit barangay. Sa kabila ng patuloy nilang panawagan na palitan na ng malawak at matibay na tulay ang sira-sirang hanging bridge, substandard na kalsada naman ang itinayo. Ang kalsadang ito na pwede na rin sanang pagtiyagaan na madaanan, lagi ring sira. Imbis na ginhawa, pasakit ang dulot sa mga residente ng inanod na kalsada. Matagal nang dumadaing sa pamahalaan ang mga residente ng Sitio Culago. Ang nais nila isang matibay na tulay na papalit sa hanging bridge. Isang tulay na hindi aabutin ng tumataas na tubig mula sa ilog. Pero hanggang ngayon, isang kalsada na madaling masira ang itinayo. Maaari na sanang pagtiyagaan ng mga residente ito. Pero dahil sa mga sunod-sunod na bagyo, inanod lamang ang 18 metrong bahagi ng kalsada. Lalong naabala ang mga taga-Sitio Culago. Ang mga estudyante lulubog muna sa putik at baha bago makapasok. Ang mga magsasaka hirap na maihatid ang kanilang kalakal sa pamilihan. Mga buhay at kabuhayan ang naparalisa.
Sa totoo lang po, sobrang hirap, lalong-lalo na sa aming mga magulang, sa mga batang estudyante at lalong-lalo na sa mga may mga hanap buhay na kailangan ibaba namin dito sa patag. Unang-una po, nananawagan kami na sana hanggat maaari mas maagang aksyonan yung aming tulay dahil hindi lang naman isa, as in marami po kaming nahihirapan dito.
Eh, malaki po yung hirap.
Sasalubong lang ba kaya?
Tingnan nyo nga po, nakikita na nyo yan.
Oo eh.
Daan. Sinusulong lang namin yung gulay para madala lang dito.
Grabe po ang nangyari ngayon na nagawa itong aming over po na tinatawag. Mas lalo pa pong humirap nung matanggal po na gawa po ng engineer na ang bakal ay kililiit. Natulungan po kami, talagang tulay na po ang ibigay sa amin.
Ayon mismo kay Mayor R.T. Flores ng DRT Bulacan, inakyat na nila ang kanilang kahilingan na makapagpatayo ng tunay na tulay sa DPWH. Naging malinaw sila sa kagustuhan na ang kailangan nilang infrastruktura ay ang papalit sa hanging bridge. Ngunit nadismaya sila dahil isang kalsada na mabilis masira ang ginawa. Hindi ito tugma sa tunay nilang pangangailangan.
Nagpapapondo sana kami sa DPWH na magkaroon sana ng maayos na bridge na kamukha sana ng bridge nung sa Brown, Sitio Brown. Pero dahil daw kokonti ang pondo, hindi sapat, pangsamantala nakapaglaan yata ng konting pondo, ang naapruban daw ay overflow bridge. Pero dinidiscourage namin sila noon, ang DPWH, dahil alam namin kung ano yung karakteristik ng ilog na yon, kung gaano siya kalaki. Sa tingin namin, hindi naman din talaga tatagal yung overflow bridge na ganoon. Kaya ngayon, yung nangyari, parang dalawang sira na yun eh. Hindi naman ngayon lang. Habang ginagawa, nasisira, nabubuo, nasisira. Ngayon, malaki yung sira. Halos ma-wash out na yung buong bridge. Kami naman po dito sa lokal na pamahalaan ng DRT ay hindi nagkulang dito sa pagpapaalala dito sa DPWH na ito pong proyekto ng overflow bridge ay hindi po tugma o hindi akma dun sa lugar na nilagyan ng tulay. Huwag po kayong mag-alala at ipapriority po natin yan. At hindi lang po talaga kakayanin ng pondo ng lokal dahil ito po ay medyo may kalakihang pondo. Kaya ito po ay pagtutulungan natin.
Naglaan pa ng 96 million pesos ang DPWH para sa proyektong ito na lagi namang nasisira. Ang kontraktor Olympus Mining and Builder Group Philippines Corporation ang pagmamay-ari ng isang individual na matatandaang sumubok na maging congressman itong nakalipas na eleksyon. Naging walang silbi ang paglaan ng pondo ng bayan sa proyektong ito dahil di rin naman napapakinabangan ng taong bayan.
Actually, itong project na to ay purely road project. Hindi kasama dito yung tulay na previously requested ng mga residente, ng mga constituents doon sa lugar na yon, kasi nga magkaiba ang component niyan. At may mga request tayo na makagawa ng tulay dyan, but unfortunately until now, hindi pa naman napopondohan yan. Pero ang aming assurance sa mga ating residente na naninirahan within the vicinity ay uulitin namin yung pag-request ng tulay hanggang sa ito ay mapondohan. Para naman po sa ano yan, doon sa ating ikalilinaw ng ating mga Residente na naninirahan doon. Yan naman po ay under warranty at yan naman po ay gagawin ng contractor at his own expense.
Dapat pong nakikinig sa hinaing ng mga mamamayan ang pamahalaan. Dapat may maayos na ugnayan ng lokal at national government pagdating sa public works. Iimbestigahan natin ito sa Senado dahil di na dapat makalusot ang mga palyadong proyekto tulad nito. At sa darating na budget season, magiging aktibo po tayo sa pagbusisi ng pondo para sa mga infrastruktura. Ako po si Erwin Tulfo, ang kakampi ng mga inaapi.